Alright, mga Kamuning, hindi pa rin ako nakakapag-upload ng vlog namin po kagabi. So, yung damit ko, damit ni Mama Rhea, yun pa rin po mga Kamuning.
Hindi.
Tsaka po din si Kuya Jano, guys. So, mamaya na ako maliligo pag nakapaglakad-lakad na kayo mga Kamuning. Kasi mabilis kasi ako mapagpawisan na. Pag maliligo ka tapos magpapawisan ko, wala din. Kaya maliligo ako mamaya pagdating namin. Maglakad-lakad na naman po kami sa dagat. Yun. Mama Rhea, pero mga muna kulas tingting mo. Tapos ka na ba?
Saan ka mag-ulit?
Sa harapan namin.
Sa uli mo yan.
Ang sa uli na ito ay December na.
Ba, sige, lagot ka kay Ahan. Pang ilang walis na ulit yan.
<laughs> Dadalhin ko na to sa door.
Isa muna, takay mag-aan ng
<laughs> Magwawalis muna tayo ng harapan mga Kamuning. At ako ay sinisipag ngayon guys, magwalis ng bahay, ng harapan. Diyos ko pa. Ay! Samahan niyo muna ako kami magwalis. Buti may hawak-hawak si Mama Rhea na walis tingting. Makakapagwalis tayo. Shoutout kay Ate Nalen! Shoutout kay Nanay Sale! <laughs> Shout out! Ano na ba basura?
Hindi ko alam.
Birthday inyo.
Hindi namin.
Dami mong lalaki, kung pinatatambakan niyo yung tubo ninyo.
Wala, gawa yan ng tatay nila kahapon na naglaba diyan.
Nasaan ba mga timba? Nanay, nasa ba mga timba, nanay? Mag-ano ka tutoy ha? Tambak ka dito ng buhangin ha? Ngayon ha? Yan ba mga bata? Para madali na rin matapos.
Ulan.
1115. 1115.
Walis, walis. Basa ba naman?
Ito kayo,
Nay, nasan ba mga timba? Para makapag-ano ko din eh.
Hindi ko alam ang mga timba.
20.
Bayad na ako ng gabi, bumili pa ako ito.
Kailan?
Ang matuyo.
Bumili pa ako sa saka ano ako.
Ba, sino ba naglabas na rin ka akong heels? Basa ba naman? Kahirap na magwalis. Ang hirap magwalis kapag basa mga kamuning. Ay! Konti lang na nawalis, pero pagod na agad yung kamay. Maliit na naman ang kamay mga kamuning. Ang galamay. Pang duwende ang kamay ko eh. Matangkad ba naman? Abot hanggang langit. <laughs>
Ikaw, lagyan mo doon ng walis.
Yes, ma.
Linisan mo na rin yung lokal.
Alin?
Yung lokal.
Alin, ma?
Yung lokal.
Hindi ako maalam sa lokal, ma.
Ah, pulutan na! Right. Mga hollow blocks ni Tita Sara to mga kamuning. Mabigat din pala ang hollow blocks.
May 5 kilo ata yun eh.
Para magaan. Baka magaan na rin. Ay.
Ano na eh, tatambak na ang buhangin. Ano, Vincent na eh. Lahat ano na ka, Vincent?
Ikaw magdakot niyan. Yung, may music na. May music na guys, kaya labanan natin yung tugtog. Nandyan si Kuya Tubal, mga kunin, paparating na. Tignan natin kung maraming huli. Tignan natin. Ang dami nag-vlog oh. Si Kuya Tolitz. Si Kuya, ano ba patawag nito? Si Kuya, sino ba to? Kuya Lali, mga kamuning, si Kuya Lali. Tapos si Kuya Ubet. Mambapakawa ko ng isda! <laughs> Shout out kay Kuya Tolit! Top 2! Oh, nandito na si Kuya Talsiko. Ah, dami nagbibideo. Dili, tignan natin. Ay, si Mukong. Bilis! Bilis! Bilis!
Ano hinuli nila? Parang galing din sila sa ilog. Hindi na mabuhat eh! <laughs> Ay, yun, sumabit! <laughs> Ah, balila pala. Mga Kamuning. Balila pala, balila. Ayan, oh. Wow, balila.
Yun o, parang oh.
Sarap pirito.
Pare. Wow! Wow, what? Ito masarap pa sa brand out. Brand out, brand out sa pareho ulam.
Sarap, pirito.
Antay, huli. Dati tubal. What the fuck?
Thank you.
Kaya pa, holder yan, ano na eh. Maliit na makina lang pala na.
Saan ko pa naman nagtilapia. Ang baba ko tayo sa kaya tupal ba ako Kamuning. Uwi natin sa dorm. <laughs> Aba, galing. Parang nga naman hindi mabasa. Pasak, parang di na ano ang tubig. Barado.
Wala, kakapahuli, kakaping. Yogi, si Buddy Tubal.
14 na piraso.
14.
Oo.
Ano isda yun?
Saan?
Yan.
Ah, ganda pa.
Ay, isda pa.
Ha? Ay.
Alam mo lang mga bingkarang ngayon, oh.
Mukhang! Pahingi! Babakaw! Try natin mambakaw kay Mukhang. Gustong gusto na ako niyan makita, mga Kamuning. Gustong gusto na niya ako makita nun pa. Hindi na kami nag-uusap niya. <laughs> Try natin.
Oh, di ba? Thank you. <laughs> Thank you. Oh. May pang-ulam na ako, mga kamuning. Thank you kay Mukong. Mukong.
Ayun na lang, ayun na lang.
Patingin yung ngiti, patingin. <laughs> Ngayon, kasama ka ba bukas?
Walang masakyan eh. Lalabas ako bukas.
Sa Tiyo Tutoy.
Ha?
Sa Tiyo Tutoy.
Bahala na bukas.
Maaga daw, alas 6.
Hindi ba ako tutulog eh?
Ha? Dito ka tutulog. Eh, Isabela na tayo bukas. <laughs> May isda na ako pirito. Dito ako kakain. <laughs>
Walang pagsidlan sa tuwang kaibigan ko eh. At nakaisda.
Aba, syempre, sa tagal ko hindi nakakain ng balila eh. O, di ba? Shout out kina Ate Shane, kina Kuya Wo, shout out po. <laughs> Kuya Lale. O, di ba? <laughs> Nakabakaw ako.
Iisa.
Si Moko na bagay nito ah. <laughs> Tama na yung isa, iuwi ko sa dorm. Pang pirito. Prito. Ay, hindi ko pala ito iuwi sa dorm. Mga Kamuning. Iuulam ko ngayon. Talagang pinilit talaga ni Moko ng malaki eh. Ah. May balila ako. Hinihingi ko kay Mukong. <laughs> Kasi kay ano, kay Kuya Tubal. May plastic ka ba dyan?
Pig!
Sabi ni Maro, kaya ayoko na sumama eh. Wala din nangyayari sa paglalakad.
Papunta. Pahid mo ng uso. Pahid, pahid.
Baka biglang umulan tayo, pwede mabasa yan.
Nasaan Mama Ray?
Hindi.
Yan, may mumu dyan!
Nagdadala ng pari.
Hindi si Pennywise. Yun, yun, dali!
Yun, sarap.
Dali. Gago, gago!
Gago! <laughs>
Kang bata ka. Tumo ako nasahod, arin naman ako. Jadi, ah, dali, ah.
Totoo ba yan, ate? Totoo ba yan maglalakad-lakad?
Tama, tama, ninang, tama, ninang.
Kanya-kanya tulak. Kanya-kanya tulak, halinhina. Iniisip ko nga kayo sa makakarga-karga pag umulan.
Ayun nga, si ano, sinalin mo na doon.
O tayo, iyo muna si Tutay. Pag dumating sa Rhea, bigay mo na lang.
Baka na daw.
Tama na habang di malay.
Dali, ah. Ah, pabilin mo muna para hindi umiyak.
Hindi, kaya mo yung baso.
Ayan, ah. Ayan, ah, ah.
Gago.
Bigyan mo muna hindi. 1.5, hindi pabili na ba? Teka lang, si Hana.
Okay, lakad-lakad na ulit kami.
Dagat na ulit kami, guys. Ayun, tatay. Tay! Meron ako doon balila. Nasa rep, isa lang yun. Dadalhin ko pa uwi. Baka may magluto na ni. Buksan mo. Baka masira eh. Sama si Worde eh. Worde! Kasama din pala namin si Alvic. Yan si Hana. Ano ba yan?
Pag umuulan, hindi tayo makapaglakad. Paalam ko kay Kuya Jeff, tayo. Magtama tayo, galingan ninyo.
<laughs>
Kasi hindi tayo magkakarabaw, hindi kami ano.
Mag-update na ba ang kuya? Ate, mag-update na ang kuya?
Kaya nga dapat iiwan ko sa kanya. Kaya bobo, maya maya sabi mag-update na.
Ang cute ni Wordy. Tumigil. <laughs> Ah, bumalik, bumalik. Una na naman si Wordy. Babalikan na naman yan si Ate Ana. Yan ang mga Kamuning. Hinahanap niya, oh. <laughs> Ay, ihi naman pala. Ayun. <laughs> Bumalik eh. Oh, bumalik.
Ate, baka pumatahangin.
Ay. Wait. May nag-ano dito mga kami, may nagsasoccer. Naku, delikado. Ang cute ni Wordy gawa ng kulay. Wordy! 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 Alvic, ano daw? Doon ka din daw. Sa unahan dali. Tignan natin. <laughs> Psst. Ang ganda niyo tignan niyo pag nakatalikod. <laughs>
Okay, kaya naintindihan mo, si daw sa laki. Hindi daw, pinili ko na rin.
Wala! Video ba ito?
Wait lang, wait.
Ano ganyan? Sabi niya, akala ko,
Ciao. Tayo sa unahan. Tuloy kami sa paglalakad, mga Kamuning.
Kuya, sabihin nga sa'yo siya.
Sana sabay-sabay.
Sinabi na ni Aga. Ay,
Sana sabay-sabay tayo mamaya ano.
Nasa kami na di pa naliligo!
Go! Wawa na ito na, wawa na to. Kuya, kuya, wow. Kuya, wawa na to na. Wawa na. Papa, first time makaabot dito sa Wawa na ka. <laughs>
Oh, lagi kami dito nga.
Lagi mo eh. Eh, nung nakaraan, hanggang doon na tayo sa Mijandel eh. Sa Mijandel eh.
Saan kanito galing nung nakaraan?
<laughs>
Tayo na bumalik, iba ng tingin sa inyo. Tayo na.
Balik na kami.
Ay, ito na.
Sabay-sabay ikot eh.
<laughs>
Hindi na baba ang kamay. Ay, dapat straight.
Hindi nga abot, ano?
Minions pala, minions.
Kunwari nakaganyan ang kamay. Nakaganyan. Ay, pag-uwi ko si Hana ng pauwi.
Shoutout kay Kuya Jano. So, wala aking ano, kitang-kita tigyawat ko talaga eh. So, dito na kami dumaan sa may highway, mga kamuning. Yun, ang kasamahan namin. Dati, mga kamuning, yung kapanahonan na wala pa akong Facebook, yung kabago-bagong kong gawa pa lang ng Facebook, si Jan pa nagawa din, mga kamuning. Dito ako nagko-computer, mga kamuning, dito dati. Di ba, dito din tayo dati, di ba? Dito ngayon, di ko alam kung meron pa rin ba dyan computer. O wala, or wala na. Hindi pa na, ano, no? Parang bumagsak na atang kumpanya. <laughs> Okay guys, andito na tayo sa Berna Beach Resort. Ayan. Berna Beach Resort. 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 <laughs> Kaya dito na rin kami dumaan kasi malambot kasi doon, tapos dito matigas. Batuhan kasi dito sa highway. Dati, Kuya Jana, dati lagi din tayo dito para manguha ng mangga. Ngayon, kalbo na ang iba. Ha? Kaya nga. Naubos na, naubos na. Uy, ari pala pinagbebenta oh. Guys, pinagbebenta po ito, mga kamuning, for sale. Ayan oh. So, kontakin niyo lang po sa mga gusto pong bumili ng lote. Eh, binebenta pala, sabi ko, sa mga gusto pong bumili ng lote. Yan. Malawak pa naman yan, malawak. At ako ilobat na. At para makapag-upload na rin tayo. Uy, nakadalawang vlog ako ngayon. Tama ba? Nakadalawang vlog ako. Nakapag-upload na ako kanina eh.
Nandito na kami sa elementary. Malapit na. Malapit na kami sa Toktok. <laughs> Yan, nararamdaman ko na, pagod na pa ako. Parang ayaw na maglakad eh. Alright, mga Kamuning, hanggang dito na lang muna yung aking vlog. At tayo ay magpapahinga na. Tapos liligo na tayo mga Kamuning. Para makapag-prepare na tayo dahil uuwi na tayo sa boarding house natin mga Kamuning. Kaya, yan sa aking bunsong kapatid.
Hello! Tutang! Hello po sa inyo lahat!
At hanggang dito na lang.
Tita Ray!
Bye-bye mga Kamuning, bye-bye!